Gusto mo ba ng P C na hindi lang panglaro, kundi pang four K gaming, editing, streaming, at syempre pang professional or pang work na din, no? So isang A M five flex build naman tayo ngayon, no? Or meaning to say, <clears throat> pang pro. Then ang goal natin dito, hindi lang F P S, and syempre gusto natin four K, uh, triple A games, uh, smooth sa Premiere or DaVinci Resolve for streaming and also for multitasking. Isang build, uh, panglaro at isang, alam mo na, pang trabaho natin. So sa C P U, dito na papasok yung tunay na pang pro. My recommended is the, uh, Ryzen, uh, seven seventy-eight hundred X three D. So kung focus ka sa mga gaming plus streaming, so better to choose this kind of C P U. Okay, so pangalawa, meron tayong tinatawag na Ryzen nine seventy-nine hundred or seventy-nine fifty X. So kung heavy ka sa editing and three D and of course, marami kang workloads, this C P U will do the job. Okay, so para sa four K, G P U na ang bida talaga dito, no? Target G P U natin is R T X forty eighty class, R T X forty seventy Ti for super or higher, much better. Or sa A M D side naman, meron tayong R X seventy-nine hundred X T or yung X T X level nila. Bakit nga ba hindi fifty series? Abangan nyo yan sa ating next video. Bakit kasi four K, right? So G P U ang pinaka-stress pagdating sa four K. So kailangan mo ng mas malakas na V RAM na raw power. So hindi lang basta-basta entry or mid G P U ang kailangan mo rito. Para kayanin niya ang ultra or high settings ng triple A games, kailangan niya rin ng much better or much more, uh, raw power ng V RAM ng G P U. And for the rest of the build, ito ang kailangan ninyo. Sa motherboard, meron tayong solid B six fifty E or X six seventy para sa more P C I E lanes, storage, and also stability. Then number two, meron tayong RAM. So thirty-two gigabyte of D D R five, pwedeng pwede na. Pero sixty-four gigabyte kung heavy editor ka. So storage, of course, one terabyte N V M E for O S and two terabyte N V M E for your storage or H D D for projects and also games. And for the P S U, eight hundred fifty watts plus eighty plus gold, ready for high-end G P U probably in the near future. Cooler, A I O or high-end air. So ayaw natin mag-throttle yung C P U natin kapag nagre-render tayo. Bakit nga ba maganda to, itong build na to para sa mga pro? Kaya niya mag four K gaming, safe sa heavy editing, streaming, and also for multitask. And A M five platform na rin siya for ready for future C P Us upgrades, and hindi lang pang-angas to, pang trabaho din. Alright guys, so sana nakatulong tong video na to kung gusto niyo, kung nagpaplano kayo mag high-end builds. So ito yung mga para sa inyo. Para sa mga may budget dyan, so ito yung mga list ng components na dapat yung bilhin. So sana nakatulong ako sa inyo guys. So see you again on our next video.